Grabe ko ano.
Ah, kailangan din lihain yan.
Oo, yeah.
Hmm.
Hindi, nililiha lang to kapag hindi pa to nakagroove.
Ah. Ano ba dapat ang ginagawa dyan?
Dumudulas lang kasi yan.
Ah.
Dumudulas, kaya siya nagda-dragging. Dumudulas yung lining sa loob.
Ito pala yung mga tatay na.
Kaya yung iba talaga, groove talagang ano, ang solution, groove eh.
Gugrob yan.
Ginugroove yung bell.
Saan yung gugrob to?
Diyan sa machine shop lang naman yun.
Ah, machine shop?
Uh, tabi-tabi ng ano lang.
Oo. Pag magkano pag groove yan?
three hundred yan eh.
three hundred.
Groove.
Pero yan pwede pa naman. Pwede pa naman. Yung sunod pag uh, talagang ano na.
Nililiha lang talaga to namin. Kasi na, pag di mo niliha to, dudulas lang din to dito. Dragging pa din.
Dudulas lang dyan. Ah, wala naman akong dragging na naramdaman dito. Simula nun. Hindi kagaya ng mga one two five na may mga dragging.
Oo. So, the click, no? Lakas ng dragging, grabe.
Oo, yung one two five. Ito kasi nakalagay sa ano niya, hanggang twenty-four K lang ang palit ka na ng belt. <laughs> Wala pa akong belt nun. Eh, oh, oh, palit.
Kaya hindi ka pa napagpalit.
Sabi ng ano, palitan mo na. Hindi, lagay mo lang muna. Titignan natin kung saan sasagad. Eh, may biyahe ako sa Nueva Ecija sunod na araw.
Ano, Ebesia? Ang layo.
O hindi, uwi ako sa tatay ko. Oh.
Kaya pala, inano mo lang eh, pinalinis mo.
<laughs> Yun, no. Niliha pala yun.
Linis time na, linis time.
Gasolina lang din ang solusyon, eh. Alright. Ano kaya tapos sigla masindihan niya, no? Gasolina din.